Ano ba ang create ads at boost post? Okay, ito ay isang katanungan guys ng isa sa ating taga-suporta. Ito po yun. Hello idol, bago lang ako sa page. Tanong ko lang idol, ano ba ang ibig sabihin ng create ads at boost post? Saan kukunin ang pangbayad? Wala pa naman payout account. Salamat idol. Ito po ay galing kay O F W tayo. Hello sa'yo sir. Shout out sa'yo sir. Etong boost post at create ads ay parehas lang po itong advertisement po. So halimbawa po sa ating Reels, may nakalagay po dyan sa baba katulad niyan. Pag i-click mo po yung boost post, ay meron po yung bayad. Okay? So kung wala ka namang business, wala ka namang product na gusto mong kumita agad, so wag mo na lang pong pindutin or wag ka na lang pong mag-boost post kasi magbabayad ka po dyan through credit card. Okay? So ganito po yan siya. Pag clinic mo po yung boost post, ganyan po yung lalabas. Andyan po sa baba ang mga pwede mong bayaran, ilang araw magra-run ang ads, nakadepende sa bayad mo. For example, ito guys, two hundred sixty-eight to seven hundred seventy-six people ang aab-, ang maabot ng iyong pag-boost post. Magbabayad ka po ng, ito ay thirty dirham, equivalent po ito nasa sa four hundred fifty to five hundred. At magbabayad ka po through credit card. Kailan mo lang yan siyang i-add. At andyan din po ang iyong payout account. So, pwede ka pong singilin ni Facebook through your payout.
Kung sakaling na-run mo na yung ads, pwede mo naman din itong i-remove sa pamamagitan ng pag-remove lang ng iyong bank account. So, puntahan mo lang yan doon sa Business Suite at doon mo yun gagawin.